Hello mga kapusa, katpayo, katropa, mga Dabber Cats at sa lahat po ng mga cats. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at mga nag-comment sa aking YouTube channel kahit na kakaumpisa pa lang po natin. At dun sa mga new viewers po, paki-subscribe po at ring the bell para updated po sa ating mga new mga katropa. Meron tayong friend sa Facebook na nagtanong kung paano daw mapanatiling mabango at malinis ang ating cat house. So, today, i-reveal natin kung paano nananatiling mabango at malinis ito ang ating cat house.
Save me from this crazy world we live in. And I know it could happen, 'cause you know that
Para malaman, panoorin po ang ating video! Mga kapusa, unang-una sa morning, iti-turn on muna natin yung lights at saka yung switch ng ating exhaust fan. Yan. So, papasok na po tayo sa ating cattery. Ayan po. So, eto ang ating cattery. At meron po, number 1 niyang ating exhaust fan. Diyan po. Ang exhaust fan, sinisipsip niya po yung amoy o yung hot air dito sa loob ng ating cat house. Yan. So, yan po is linisin natin ang ating cat litter.
Number 2 po.
So, eto yung ating lalagyan ng dumi ng mga cat at eto yung mga litter nila. Yan. So, sa litter po, yan, tuwing may dumi, agad-agad na pong inaalis para hindi na mangamoy dito sa loob ng ating cattery. Number 3 po ay nilalagyan namin ng Arm & Hammer na baking soda yung aming mga cat litter. So, sprinkle lang po dyan sa mga litter yan para ma-refresh at maalis yung amoy. Pero so far, yan po, malinis po yung ating litter at yan, nakakadagdag lang po ng bango yung ating ito po ay Arm & Hammer, yan, and cat litter deodorizer with baking soda.
So again, ito po. So tips din po
Kaya namin agad nililinis yung litter box is para maiwasan na yung cat is magdumi sa sahig or kahit saan. Kasi pag malinis po ang litter, dun sila talaga magdudumi. Pero kung nakita nilang meron pong dumi dyan sa litter, dudumi sila sa malinis, dun sa labas ng litter. Clean your litter box po frequently para wag pong magdumi o dumumi yung ating mga alagang cats sa kung saan-saan. So, yun po ang reason. At kung marami po tayong mga cats, kailangan po marami silang litter box. Kasi pag marumi na yan, yung ibang cats is ayaw na nilang dumumi dun sa litter box. Number 4 is gumamit ng Domex para panglinis ng ating mga cage.
na yun.
Especially sa mga floor ng ating mga Cat, eto. So, yung plastic matting, kailangan po nating punasan <clears throat> ng basang-basahan na may bleach.
So make sure
Sure guys, na lahat ng kasulok-sulukan is mapahiran natin at malinis para iwas tayo sa mga bacteria at mga viruses like parvovirus. Yan. So, especially dun sa mga babies na may mga kitten na mga mommy cats. So, kailangan talaga ito, at least every other day po tayong magpunas. Yan. So, napakadali lang naman magpunas at linisin. So, ang ginagawa ko, pag meron talagang dumi, gumagamit ako ng eskoba, yung brush talaga. Binabrush ko yung floor ng aking mga cat. Yan. So, para sa safety na rin po nila.
Can we just turn this into reality? 'Cause I've been thinking about you lately. Maybe you could save me from this crazy world we live in. And I know it could happen, 'cause you know that I've been feeling you. Storms, they will come, but I know that the sun will shine again. He's my friend, and he says that we belong together. And I'll sing a song to break the ice. Just a smile from you would suffice.
And number 5, punasan or disinfect natin lahat ng mga lugar na lagi nilang tinatambayan. Like itong table, yan. Punas lahat talaga. Tapos itong itaas ng cabinet kasi lagi nandito si Miss Jasmine. Yes, Miss Jasmine! Yes, andun siya sa upuan. Ayan. So, lahat ng ito dapat dinidisinfect yan. So, malinis na basahan. Yan. So, punas lahat. Lahat ng tinatambayan nila. Tapos, yung sa baba, yan, nilalaban ko na yung mga unan nila, yung mga pillowcase nila. And next is, lagi nating walisin. Yan, walisin ang floor. <clears throat> Kailangan laging malinis yan para sa ating mga babies. Yan. Andyan sila. Lagi sila naglalaro dito. So, Kailangan malinis. Tapos, pagkatapos nating walisan, imamap natin, disinfect na naman ng Lysol. Yan, mga kapusa. Next po is imap natin ng with Domex. Ayan, ultra thick bleach para mamatay talaga yung mga bacteria, virus, at saka germs dito sa ating cat house.
I've been feeling you. I know you want me to. I know you want me to. Oh, ooh, ooh. Ba ba da, ba ba da. I'll hold the door.
Number 7 tip naman, tips is gumamit ng humidifier para pang filter ng air ng ating cat house.
Please come.
So, ang gamit naming scent is apple. Apple scent. Kasi matching dun sa cat litter natin is apple. Para iisa na lang yung amoy. Hindi siya mag-mix-mix. So, yan, tansya-tansya. Pero usually, 4 to 5 na cups ang nilalagay ko dito sa humidifier.
Reason why kaya
Kaya gumagamit akong humidifier is para ma-filter niya yung air dito sa loob ng cattery. Tapos, ang gusto ko kasing scent, etong apple scent na kagaya ng mga scent dun sa mga litter na ginagamit namin. So, para hindi nag-mix-mix yung amoy. So, nasa inyo naman kung ano yung gagamitin yung scent para dun sa humidifier. Pero eto, nakakatulong talaga para maalis yung amoy, para ma-filter yung air dito sa loob ng cat house.
Number 8.
Mga kapusa, is meron tayong gamit na Carbofresh dito sa ating cat house. So, kada sulok nitong cat house, meron tayo. We have six Carbofresh sa lahat ng sulok. So, eto, papakita ko lang. Nandito sila sa taas. Ayan. So, meron silang Carbofresh dito. And merong Carbofresh din dito sa may sulok. Saan na? Ayun. Carbofresh. Ayan. So, meron tayong gamit na Carbofresh para fresh tayo lagi. <laughs> Ayan. Carbofresh dito sa may sulok. So, lahat ng sulok.
Dapat may Carbofresh tayo. Ayan. Hindi po siya sponsor ha. It's just a choice lang po. So, by choice po, yon uling. So, dun sa mga wala pang katropa naman, dun sa mga wala pang budget is, try nyo yung uling and then put them in one container sa isang lalagyan.
Budget.
So, yon. Kasi di ba yun din yung ginagamit natin sa freezer, I mean sa fridge, para maalis yung amoy, di ba? So, why not try it? Yan mga Dover Cats, nangamoy apple na dito sa ating cat house. Dahil sa ating humidifier, yan. Napakalakas niya, sobra. As in, napaka-refreshing ng amoy ng apple. Lalo na, nagko-combine dun sa ating mga litter.
Ayan si
Keisha. Asan? <laughs> Sorry, ito pala si Keisha. Hi, Keisha! Ayan, so, anak ni Jasper kay Miss Winwin. Ito naman is anak ni Miss Chloe kay Sir Blue. At ito ang kamukha ni Sir Blue. Hi! Ay, napaka-cute. Napaka-cute nila. So, andyan sila. Enjoy sa table. Yan, malinis ang table kaya hindi ako nag-worry na magkasakit sila kasi na-disinfect na.
I hope may napulot kayo sa ating cat vlog today upang di mangamoy yung pupo ng ating cat at para malinis at ma-disinfect yung ating cat house. Yan.
If you like our vlog,
Paki-like and share po at comment na din kung may nakalimutan ako or may gusto kayo i-share. And kung meron din kayong gustong i-vlog natin next, paki-comment po down below. Ayan sila.
And again,
Dun po sa mga bago nating viewers sa ating channel, paki push po ang subscribe button and click the bell para updated po kayo sa ating mga new vlogs. And thank you for watching.
And again, mga kapusa, thank you for watching and keep safe!